Trash talk nga ni Dennis Schroder dito kay Luka Doncic, hindi nga nagbunga ng maganda sa laban itong si Jaxson Hayes. Hype naman sa kanyang ginawa sa Sacramento, hype din ang mga Lakers players sa bench. Final preseason game na nga, ang dami pang problemang dumating dito nga sa Kings team. Tamang nood lang naman itong sina LeBron James, Russell Westbrook at DeMar DeRozan. Last preseason game for both teams, tapatan nga ito ng Los Angeles Lakers versus Sacramento Kings. Di na natin patagalin ito. Start na tayo sa first quarter natin na by three-pointer nga si Zach LaVine. Sabay ngiti pagtapos, pero sinagot agad siya dyan ni Luka Doncic on the other end, three-pointer din. And both teams ay hot start nga sa laban, si Rui para nga sa team ng Lakers. Kasabayan nga ang rookie na si Nick Clifford, grabing plays na agad ang ginagawa pinakikita dito sa first minutes. Dikitan nga lang tayo, talagang sagutan ng dalawang koponan at si Marcus Smart nakuha na ang first preseason points niya with the Lakers. Pero ang Lakers slowly but surely umaangat na sa laban, may ten points na kasi etong si Luka, lamang sila twenty-nine to twenty-five, timeout Sacramento. After the timeout, patuloy lang ang highlight plays na ginagawa ni Luka Doncic dito. Pero ang Sacramento Kings abay team effort ang kanilang ganti dito kay Luka Doncic kung saan finally nabawi nila ang kalamangan. May two-point lead nga sila after first quarter, thirty-six to thirty-four. Second quarter natin, the Kings continues to hold the lead dahil nga yan sa kanilang masikip na depensa at nahihirapan talaga ang mga Lakers players. Pero buti na lang itong si Jaxson Hayes, fist in the paint, two dunks in a row para nga dito sa Lakers team. Tapos pagbalik pa ni Gabe Vincent, nag-init na naman ang kamay, tatlong three-pointer na sunod-sunod ang binigay dito nga sa Kings defense. Kaya naman sila na ngayon ang may hawak ng kalamangan, todo cheer ang teammates niya sa bench. Sumama pa nga dyan ang Luka Ayton connection, pero itong Sacramento Kings hanging tight dito sa Lakers dahil nga absent pa so far ang kanilang depensa. Too easy para nga sa mga Kings players na pumuntos. Kaya naman close game tayo at the break, sixty-one to fifty-eight. At sa start ng ating third quarter, abay panay opensa pa rin ang pinakikita ng dalawang team dito. Kaya naman nananatili tayong close game. Pero in the middle of the third quarter, ang Lakers nagpakawala na nga ng run dito. ten to one run ang kanilang ang ginawa para magkaroon ng eleven point lead. Napa-quick timeout tuloy ang Sacramento. After timeout ay sumubok na dumikit itong ang Kings team. Pero hindi na hinahayaan yan ng team ng Lakers kung saan may answer din sila every time. Kaya naman nananatili silang on top in the third quarter. At sa final minutes nga natin, abay nagparamdam ng totoong Marcus Smart dito nga sa team ng L A Lakers, diving for the loose ball. Kaya naman natulungan niyang Lakers manatiling on top after three quarters, ninety to eighty-six. At sa start nga ng ating fourth quarter, abay si Keon Ellis nag-take over para sa opensa ng kanyang team. Tumulong na din dyan itong si Dennis Schroder na earlier tinatrash talk itong ang si Luka. And then mag-uumpisa na sana ang takeover mode ni Luka Doncic, back-to-back three-pointers ang sagot dito nga sa dalawang Kings guard. Kaso nilabas na ito ni Coach Redick, pinagpahinga na dahil limitado nga lang ang minuto na ipapalaro sa kanya sa final preseason game. Iiling-iling pa si Luka pero wala siyang magawa at pinaupo na nga.
And after nyan ay si Marcus Smart na nga ang gumawa dito sa Lakers offense. Pinanatili ang kanilang lamang. Kaso siya rin ay inupo na rin neto ni Coach Redick. Pinalaro nga ang kanilang mga end of the bench guys hanggang sa matapos na nga itong labang ito.